Pag may tumawag na client sa inyong dalawa, tawagan nyo agad ako para madilagan. Nagkakaintindihan ba tayo?
What I'm saying is, bakit kayo pumapayag na nagiging ganito yung opisina ko? Sino yung, sino yung walang hiyang umiinom dito?
Ay, naku, ma'am. Sino pa nga bang gagawa niyan dito, ma'am, sa opisina natin?
Sa tingin mo yung presentation na yun ang gusto ko makita? Ano akala mo sa akin?
Hoy, kayong dalawa. Pakiayos ng gawa nyo, ha? Ayaw ko ng patanga-tanga, ha? Isa pa, asan pala yung office boy natin? Bakit ang kalat-kalat dito?
Eh, di ba binuli mo? Ayun, nag-resign na.
Kaya, nagtataka ka pa.
Oh, eh ba't di kayo humanap ng bago?
Hoy! Huwag kang pala desisyon, ha? Tandaan mo, ako ang H R dito. Tsaka mas mataas ang posisyon ko sa'yo. Encoder ka lang naman.
Hoy, kayong dalawa, wala kayong karapatan na tawanan ako dito. At isa pa, hanggat wala si boss, ako muna susundin nyo. Liwanag! Bago lahat, pag may tumawag na client sa inyong dalawa, tawagan nyo agad ako para madilagan. Nagkakaintindihan ba tayo? Sagot!
Opo, boss, sir.
Opo, sir.
Ah! Pupunta muna ako sa opisina. Ayusin yung dalawa dyan, ha?
Ah, Marimar, grabe talaga ugali nun eh, no? Kaya wala nagtatagal dito sa opisina natin eh.
Ay, pati ako? Nagtitimpi lang ako sa lalaking yon. Sarap sa bunutan.
Oo, basta, akala mo siya yung boss dito eh, no?
Ay, naku, sinabi mo pa.
Encoder lang naman pala. Nakakatawa eh. Ay, hayaan mo na yun.
Kapal na mukha.
Magtrabaho na tayo.
Hoy, boy. Anong ginagawa mo dyan? Bakit nakaupo ka dyan sa upuan ko? Bago ka pa lang na office boy. Tamad-tamad ka na agad.
Hindi po. Hindi po ako office boy dito.
Ah, ganon. Ikaw yung O J T dito. O, ganito. Huwag ka mag-alala. Ako na ang bahala sa evaluation mo. Sumunod ka lang sa mga ipag-utos ko. Nagkakaintindihan ba tayo, boy? Mabuti pa, bili mo ako ng alak at pulutan. Pagkatapos nun, linisan mo yung C R, ha? Sige na!
Ah, talaga, sir? Sige, sige po, sir. I-prepare ko lang po itong mga presentation ko po, sir, ha, para mamaya. Ah, pasend na lang po ng address niyo po sa restaurant niyo, sir. Sige, sir. Salamat, sir.
Uy, Marimar, ano yun? Sino kausap mo?
Eh, Jeboy, eto na nga. Isa sa pinakamalaki nating kliyente. Imimit ko mamaya sa restaurant para para ipakita yung presentation ko.
Ah, nako, Marimar. Sigurado ako, makukuha natin yung kliyente niyan. Eh, sa sobrang tagal ba naman natin pinag-aralan tong presentation na to eh.
Ay, nak.
Tsaka isa pa, matutuwa sa atin si boss niyan.
Ay, nako. Ay, nako, excited na ako mamaya. Basta, mamaya gagalingan ko sa kanya para ma-deal natin itong client na to.
Oo naman, kaya-kaya mo yan. Basta huwag ka lang kakabahan ha.
Ay, sarap talaga maging boss. Lahat, magagawa ko. Matawagan mo muna ang baby. Hello, babe. Natawa ba itong office ko? Lahat yan, mapapapunta sa atin. At lahat ng gusto mo, ibibigay ko. Alam mo namang mahal na mahal kita. I love you, babe. Mwah! Wait lang, babe, ah. Pupuntahan ko lang yung dalawa. Talagang iniiyamat ako itong dalawang to eh. Sinasabi lang pag may tumawag, ako ang tawagan. Gusto ko talagang tamaan yung dalawa.
Paano? Tatapusin ko lang to ha, kasi malapit na rin ito matapos eh.
Kaya sige, para makapunta ka na dun.
Hoy! Teka nga. Di ba sabi ko sa inyo ako tawagan nyo? Pag may tumawag na kliyente,
Eh, paano ka naman namin tatawagan? Eh, wala ka naman dito.
Kaya nga,
may telepono ako. Ba't di mo nagawang tawagan ako doon?
Hindi sana, di ba? Ginagawa mo yung trabaho mo. Hindi kung saan-saan ka pumupunta. On duty ka.
tsaka isa pa, baka mamaya, ito pa yung kasira ng kumpanya. Dahil nakainom ka oh.
Tanga ba talaga kayo? Wala kayong bilib sa akin? Ha? Akin ang address. At ako nang bahala makipag-usap doon sa kliyente.
Hoy, sigurado ka ba?
Oo! Talagang wala kang bilib sa akin, ha? Makikita mo! Akin yan!
Ang ginagawa mo? Gusto mo ba talaga ipahiya ang company natin?
Migil ka yan!
Ay,
Alam mo, nagigigil na talaga ako sa taong yun. Ano na mangyayari sa company natin?
hindi yan. Baka tuluyan ang masira itong kumpanya dahil sa kanya.
At isa pa, panigurado, mayayari na naman tayo dito sa boss natin. Tayo naman yung masisisi.
Ah, ikaw ba yung kamiting ko? So, paano? Proceed na natin yung presentation?
Ah, teka lang ah. Actually, hindi kita kilala. Tsaka, si Marimar yung kausap ko ah. Ano nangyari? Bakit hindi siya yung pumunta dito?
Teka lang. Eh, ba't hinahanap mo yung wala? Ako yung nandito. Saka isa pa. Mga pipitsugin yung mga yon. Ako ang boss dito.
Ah, sir, mawalang galang na sir ha. Eh, magpe-present po kayo sa akin. Eh, nakakainom kayo. Paano niyo magpe-present sa akin na maayos yan?
Ano naman kung nakakainom ako? Isa pa, kayo yung may kailangan. Buti nga, pinuntahan ko pa kayo.
Ah, sir, sa akin lang naman is gusto ko may present yan ng maayos.
Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala sa'yo. Matutuwa ka sa presentation natin.
Bihira yung lalaking yun.
Dustin, ano to? Ha? Bakit nagiinom ka dito sa opisina ko?
Ba't ako magliinom nito? Nilinis ko na nga, gawa nung tauhan mo eh.
Tauhan ko?
Hmm.
Sino?
Yung mayabang. Alam ko sino, nakaupo lang naman ako.
Sino nga yung mayabang na yon? At saka bakit, bakit hindi mo sinabi na kapatid kita? Ha?
Paano ba? Iimik pa lang ako. Binara na agad ako.
Oo nga, sino nga yon?
Hindi ko kilala yun kung sino yun.
Ano yung tsura?
Mahaba ang buhok. Mayabang, alam ko sino.
Sandali. Marimar, punta ka nga dito sa opisina ko. Now na.
Sige na, ligpitin mo na yan. Kung ganyan yung kadumi yung opisina ko.
Ah, ma'am?
Marimar, ano nangyari dito, ha? Bakit yung kapatid ko? Naglilinis? Bakit may alak dito sa opisina ko?
Eh, ma'am, kanina ko pa ko yung tinatawagan kaso hindi kita makontak.
Lobat ako eh. What I'm saying is, bakit kayo pumapayag na nagiging ganito yung opisina ko? Sino yung, sino yung walang hiyang umiinom dito?
Ay, naku, ma'am. Sino pa nga bang gagawa niyan dito, ma'am, sa opisina natin? Walang iba, ma'am. The one and only, si Bryan.
Saan yung Brian? Tawagin mo.
Ay, ma'am, yun na nga po yung isa pang problema natin. Kasi itong si Bryan, nagpumilit na kunin yung mga presentation natin dun sa kliyente. Eh kasi daw po, siya daw po yung mag-present dun sa kliyente natin eh.
What? Ha? Baka walang hiyan yung Brian na yan. Masisira yung kumpanya ko sa kanya eh.
Yun yung sabi ko sa kanya, ma'am.
Muda sa akin yung Brian. Malilintikan talaga yan. Uminom siya dito, tapos magpapresent siya sa kliyente. Masisira yung kumpanya ko! Hello?
Ah, uh, hello.
Hello, uh, sorry, this is a P O T G company. Who's on the line, please?
Charles?
Mister Charles! Ah, yes po. Ah, napatawag po kayo.
Ah, uh, gusto ko lang sana na pumunta ka dito sa restaurant ko.
Okay, sir. I will go right away. Sige po. Inform na lang po kita pag malapit na ako.
Kulit mo kasi.
Ah, Sir Charles, ano ba nangyari dito?
Oo, sir. Ah, gusto mo ba yung presentation natin?
Sa totoo lang, hindi. Ginagago mo ba ako? Ha? Sa tingin mo yung presentation na yun ang gusto ko makita? Ano ang akala mo sa akin? Mag-i-invest sa inyo? Para sa ganyang presentation?
Tarantado ka pala eh. Pinapunta-punta mo ako dito. Tapos di mo pala kukunin. Eh, anong gusto mo?
Teka lang ha. Ang lakas naman ng loob mo. Dito pa sa sarili kong restaurant? Ha?
Wala akong pakialam. Kahit saan ako magpunta, dala ko bayag ko! At kahit anong sabihin ko, wala kang pakialam. Eh, tarantado ka pala eh. Anong gusto mo?
Ano? Ha?
Madala lang sa kanya yan. Yabang na yabang eh.
Justin.
Hindi.
Ah, ma'am, pasensya na po kayo ah.
Naku, sir. Ako yung dapat humingi ng pasensya.
Eh, actually, napatulan ko na eh. Pero, pwede niyo naman i-review yung C C T V para sigurado kayo na mali talaga siya.
No need for that, sir. Kasi alam na rin yung attitude niya na yun. For sure, mawawala na yun ng trabaho. Naku, sir. Sobrang sorry talaga sa nagawa nitong empleyado ko. So, naku, I expect na hindi mo na itutuloy yung business partnership natin.
Ma'am, dami ko nang na-invest sa inyo. Ngayon pa ba ako atras? Totoo niyan, bago naman talaga pumunta yun dito, nakwento na sa akin ng Marimar yung nangyari. Kaya, aware na ako.
Thank you po, Sir Charles. Um, tawag, tawag lang po ako ng police para ma-check ko lang.
Ah, hindi na. Tumawag na ako. And, syempre, sasampa ko siya ng kaso.
Sorry po talaga sa naging abalang ginawa nito. Ah, by the way, this is Justine, kapatid ko po. Ah, soon, magiging part siya ng company kaya tinitrain ko rin. Gataon nga lang na binulo rin itong lalaking to. So, pag nakaalis na to, can we still continue the meeting?
Actually, kahit hindi tayo meeting, ang laki naman ng tiwala ko sa inyo. Lalo sa kumpanya niyo.
Thank you so much, sir. So, if you need anything, hintayin lang natin na madampot to, then next time.
Sige, ma'am.